Yun mga kabay, good morning. Ah, dito tayo ngayon mga kabay sa laot, yung si Arnel Lord, palaran, pero you know, may huli na. Ang sa atin, hindi, hindi pa natin nakita kung ano ba, may ka, huli ba doon sa lambat natin. Yo, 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 yo! What's up, what's up, what's up? Good morning, good morning, good morning! Yo mga kabay! Shout out, shout out sa lahat na mga kuwan natin yan, trupa. Saan na kaya yung, yung kuwan ngayon? Isda hindi na lumabas. Ah, shout out na sa karang pa bangka nga Starfish. Sa kapitan dyan. Sa operator. <laughs> Ay, hilason oh. Oh, hilason oh. Yung mga kabay oh. Ah. Wa ba siguro sa tumuya na Nil. Ah, na oy, no sila alam oh.
Wala gitulay dil sa kay gisubaran man.
<laughs> Yun, ang laki, mahulog, mahulog, mahulog pring. Gabi tayo, dako kayong lamugan. Lala. <laughs> Yun sila lalim mga kabay oh. Nagputi-puti. <laughs> Ay, mahulog.
Kasaring ka na.
Ay, napay tamarong buhay. Ang isda mga kabay lumabas doon sa malayo. Yung mga kabay, ah, daming naglambat ito mga kabay.
Kan man tulay. Soal.
Kasi ah, yung isang araw lumabas na yung isda, yun, medyo marami-rami yun. Medyo marami-rami yan. Lo! Hala, bantal yun. Anna. Ah, mahulog. Naoy. Kulang sa, kulang na sa one part. Muha, kulang sa gitason.
Ano, wala na kasi kong kay kinatulog kay.
Hala. Puti yung lambat mga kabay. Yun oh. Lo. Hala. Ayun. Ay, maho, laglag. Ah, shout out, shout out sa lahat na mga mangingisda dyan. Oy!
Akhir bay.
Shout out sa nagabuhol dyan.
Titing Mandaragat.
Ang sa atin mga lambat mga kabay, hindi pa natin na alam kung may huli ba doon. Yun si Arnel mga kabay, oh. Parang dami-dami yung huli niya. Ala, nalaglag. Ay, nalaglag. Oh, doon si lalim mo. Sayang. Sayang.
Dili ang isda na doon nila. Unang sila paano na doon.
Diri lang isda nagawa sa luyo ni Arnel. Basta wa gitarget nito.
Ano dito to?
Wala yan, oh, subid oh, kapila na nakabira ng lubid ya. Mga kabay, ah, nasa siguro sa lampas sa sampung kilo yung huli ni Arnel mga kabay. Yun, ah, puntahan natin yung lambat natin. Baka doon, ah, mayroong bantal doon. Bantal git. Banggal, bantal tubol.
Ay pagdungo-dungo pre.
Hey, shout out ya.
Shout out kong Pinaw diya.
Shout out sa taga Bohol dyan. Oh, shout out sa taga Bohol.
Pareho lang nanti ba?
Ay dungo-dungo pre.
Shout out sa lahat na kaabay natin dyan. Doon si Kuano, Super Ace. Mga kabay, tingnan natin yung huli ni Arnel mga kabay. Ah, wala tayong nakita sa huli sa lambat natin. Ah, dito tayo sa bangka ni Arnel. Ah, mampa tayo.
Tuloy kag hapon di.
Dua dua kilo. Ha? Ah, may patawa na wala. Hasa? Wala oy.
Nay pataw na kakabay ni pataw na wala ni.
Ah, kung nawala di.
Wala.
Wala na.
Gubot na.
Ay, luta. <laughs> Wala oy, luta mo kayo ng mga patawa. Ang bantalir. Ato, wa pa tangtanga day. Yun ang mga kabay, oh, mayroon na silang natanggal dito na mga dalawang kilo. At doon sa lambat, rami pa. Doon sa ilalim oh. Okay lang yung lagay sa panahon natin ngayon mga kabay. Yung dagat natin, ah, sarangan lang. Ah, lantap. Daming nag-target fishing mga kabay oh.